Elle, tulad ng sinabi natin, traveling, mga galaan. Yan yung mga hilig niya. And today, share niya rin sa atin ang isa sa mga pinakapaborito niyang trip. At ito ay nung pumunta siya sa Amsterdam.
Amsterdam.
Uy!
Pare naman, Mars, hindi pa ako nakarating dyan.
<laughs>
Let's check it out sa kanyang galagram.
Ayan, ipasyal mo kami, Elle. Let's go! Amsterdam, Pars.
Amsterdam.
Diba?
O, diba?
<chuckles>
Amsterdam.
Pero I think pre-pandemic to, Pars, yung kanyang biyahe.
Ay! Before pa.
Ayan.
Okay, pachika naman, Elle.
Okay, so ito yung I think first day. Kasama ko yung mom ko sa trip na 'to. Lagi kaming nagta-travel before nung pandemic.
Okay.
Okay.
And then, actually we went around Europe, pero yung Amsterdam yung pinaka na-highlight sa amin kasi super ganda.
Okay.
Lahat ng pupuntahan mo, it's very, um, nice, it's very clean, ang ganda ng scenery.
Yeah.
Tapos lahat ng mga tao, very chill. Tas madaming coffee shops.
Mm.
Okay.
And then, ito yung Anne Frank House. Uh, actually famous siya dun sa Amsterdam because if you know the story of a little girl na nagtago ng World War.
Yes. Correct. Si Anne Frank.
Ah, yes, si Anne Frank yun. Nagtago siya parang sa ceiling, tas parang may diary, sorry, not ceiling, parang
Parang hidden door.
Attic.
attic, par ayun, hidden door.
Hidden door or something sa bahay niya.
Tapos merong nakuhang diary, tapos yun, naka-display siya sa museum.
Hmm.
Oh,
Yan.
Yes.
okay.
And then, yeah, yan, ang daming cheese, ang daming, what's that, jamon iberico.
Naku, yung mga keso-keso, mga dairy na yan.
Ang sarap!
Mars.
So, tataba ka talaga dito.
Nako!
Ayan, favorite namin 'tong place na 'to. Super.
So, bakit yung naisip ng mommy mo na pumunta sa Amsterdam?
Actually, siya nag-decide niyan eh. Ako, sabi ko basta sama lang ako sa kanya sa Europe. And then, ayun, talagang
So, ang mommy mo mahilig din bumiyahe like you?
Yes.
Wow!
Kasi si mommy lang yung kasama ko sa house, tsaka yung cousin ko.
Okay. So, I guess you you and your mom do a lot of like girl things together, girl trips.
So, close kami. Yes. Yes.
Sarap, Mars.
Ang saya naman.
Uy, ma-achieve din natin yan kay Nala, kay
<laughs>
Oo nga eh.
<laughs>
Alana.
That's our dream, Mars, diba?
Oh, how fun!
Yeah. 'Cause I I'm also an only child.
Ito, tingnan mo, ang sasarap ng pagkain.
That's why very close kaming dalawa.
Ng mommy mo.
Ayun.
Okay.
Okay, ito, nandito na tayo sa mga pakeso.
Ayan, jamon iberico, cheese.
Ah, ano ba to? Keso pa ba to? Or, okay.
Keso pa, pa tas madami silang mga ayan, ayan.
Wow!
Wow, wow,
Super sarap niyan.
Get in my belly.
wow.
Pero magugulat kayo kasi parang walang walang obese sa Amsterdam. 'Cause they
Yeah.
Talaga?
always bike around. Actually, wala masyadong cars doon kasi mas prefer nilang nagbabike ta talaga.
Yes.
Okay.
Sabi nga nila doon, Mars, the moment a child learns how to walk, they get on a bike.
Mm.
Ganon siya ka-importante.
Oo. Yes.
Okay. Ano ba yung mga delicacy?
Ayan, masarap.
Sarap.
Ano yung, what was your most favorite thing to eat in Amsterdam?
Macarons.
Tama ba? Macarons, macaroons.
Yun,
Macarons,
Macaron, yung ano, yung
macaron.
eh, yung parang na, yeah.
dalawa na parang hollow?
Nice one. Thanks for taking us with you, Mars Elle, kahit
There. <laughs>
Oo.
virtually lang, di ba, Mars?
Yes, thanks, Elle. Pero next time, pag alis mo, dapat pagbalik mo may mga pasalubong kang uh, pwedeng
Oo nga.
Oo.
ipatikim sa amin, ha?
Tama.
Sasama ko na lang kayo, ganon.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Let's go.
Kung gano'n